Nakatayo pa.
Ay, oo, ano ho yun? Pagka puro punong-puno ho yun.
Punong-puno.
Punong-puno po doon. Eh, Madet?
Matet.
Matet?
Eh, paano? Marami rin po bumibili.
Marami po, mga talagang mga, ano po, mga mayayaman po.
Yung malalayo pa yung...
Mga
Baliktad dyan.
pagka ano po, tatas niyo pong gano'n, ano po yung puso, ano. Tapos pagka binaba niyo po rito, gano'n, dito ha, ugat ho yun. Tapos pagka binaba niyo pong ganyan, ano po yun, na dumadali po yung dugo, no. Puso, ugat, tapos sa dugo.
Dugo.
Hindi, siyempre, mahangalay po kayo nun eh.
Oo.
Dahil maano po yung ano yun eh. Pagka ano po, ibaba niyo na po. Makipit. Tapos ito po yung sa kamay. Ano po, yan. Pagka number 2 po, ito po yung mga napapagaling po.
Ayun pala. Balance nerves.
Yung mga sakit.
Meron pala siyang module pag bumili ka.
Amod. Parang pinanawaan ba? Sabi ko, pagka kung gusto mo talagang gumaling, makatulong naman sa kanya. Sabi kong gano'n eh.
Mainipin ko kasi yun. Basta talaga yung driver niya, delikado. Eh, patungan eh.
Ayan o, ayan o. Meron na.
Okay, hindi niya nagkakaya sa ng tubig eh, oh.
Sa gilid niya, sa gilid.
Eh, bumarang pa.
Ayan o.
Eh, hindi nagkakaya ng tubig eh, oh.
Sa gilid patas, papasok dito.
Eh, pag-filter ng hangin.
Oo nga.
Oh.
Dapat.
Ano? Tama, basta yung tusok ako pa pala. Ayaw ko.
Hindi, iyo ko. Abot-abot.
Oo, tayo ko. Babalik.
Ang hiwa pa.
Makunat din eh oh.
Wala ko kontra.
Hindi, wag lang ako.
Maraming gawa.
Tsaka ako sa gabi.
Hindi ako magpalo rito.
Gumawa ko kayo dito.
Sige.
Oo. Dala ko sa gabi. Eh, Marami ako nung ano, nung pinalayas ko yung kambal ko nga, yun.
Punta ka sa umaga na, wala. Puro bayan doon.
Kaya nga, yun. Yung ano ko, yung...
Big meron?
Yung si Pastor, ang galing mag-kumbinsiyan.
Oo, mga ganun talaga. Oo. Ah, nagano pala siya, nag-network no. Hindi naman nababanggit.
Galaw.
Ganda pa rin. Ano bigay mo sa dala?
Itong hagod na rin yan, boss, ana. Arman.
Final na to, final.
Final na.
Ah, final na.
Tapos,
Ay, di ko lang, wala kanina. Ay, di kita kita, ganun talaga ang dahilan. Kaya pupunta rito tubig, umaga pa.
postpone, cancel.
Ay, ganda ng pa. Di ba kaya, kahit sino ngayon kayo, ano? Baluarte.
Di ba yun, paliwag picture naman eh. Tatak picture.
Kevin! Oh, tanga.
Ayan, yung...
Pagtripan daw yung padlock.
Oo, apat kami, hindi maabot yun.
Una. Bakit hindi na magagamit? Half day?
Kala ko sa patay, no? Kala ko sa patay, no?
Dami naman.
May tilapia pang adobo eh.
26 at saka.
Dito, oh, balik ka na. Tama ba?
Tama, tama. Ayan, ganyan mga t-shirt lang eh, malamig sa katawan.
Sa gabi, isuot mo. Kaya nga ako doon eh. Mamaya, mamaya. Hindi yun nangingisap. Yeah.
Bigyan mo kay Lola Jimmy isa. Para malamig-lamig at saka kay Papa mo. Hindi naman masyado matamis yung kay ano doon kay